Alright, pakato kita subong. Amo ni ang Janine Talabahan. Ta, good morning.
Oy, morning.
Alright, tama ko ah. Good morning everyone. Ari na ta. Ari na ta de. Good morning, good morning sa aton mga Ula. Uy, wow, ano ni? Uy, nagapangagat? Hello. Masi ka pangaras? Aga pangaras, <laughs> aga pangaras. Oh, may amo di sila oh. Oh. Diri lang natin sa Janine Talabahan, may amo di. <laughs> Pwede ka mo din magpa-picture. Oh, buot siya, buot. And, be, basi ka aper siya. Aper, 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 aper.
Dami pagagat?
Nami no?
Di ba nagana?
Oo, eh, basi eh. Hindi pa ganda ka, basi kagto niya ka. Hello. Ay, buot magali. Kamusta, kamusta? Oh. Ako nami sa iya, ya. Oh. Oo, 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 gapangamusta sa oh. Na, ni kap, ikap, ikap, ikap. Ikap. Nami no? Baklon na namin, pila ni man? <laughs> Baklon na na mo ni. <laughs> Malingaw ka niya, oh. Oh, shout out na sa aton nga mga friends nga do amo ang <laughs> Pero cute siya nga amo, oh. No? Kuha niya akong cellphone. Oh. Oh, gapangwa sa cellphone, oh. Okay, so dire ni sa Janine Talabahan, guys, may amo na sa subong di. Kadto na kamo di. <laughs> Uy, grabing order sa bong damo. Full pack. Full pack. So kamusta ang mga crew? Kamusta ang mga staff? Oh, still still uh, gwapo gyapon ah. Boss, kaway-kaway anay sa aton mga fans kag mga followers ta. Oh, muti ahon eh. Daw salakyan nga gapreno ba? Ayos ah. Oh, to may pagkaon no, na, to to to. Wow, nami ka kaon siya. Wow, naiya. Ano gusto mo, pares talaba?
Di ba nagatibad?
No, hindi lang pag eh, sunog ah.
Dugaan sa akong ginawa.
Bigay ko, bi. Nami. Oh, wow. Grabe talaba subong, guys. Dumadamo subong talaba nila di. Oh. Check this out. To, good morning to. Good morning kay Tito ah. <laughs> Dai, good morning. Ah, uh, ano ya, smile dayon. Guys, damo-damo sila sa bong paho, paho, paho sa bong di oh. Damo-damo paho. And may mga sandiya sila basta gusto nyo maghapit di sa dyan yung talabahan. No, bakal ka mo di. Oh, may avocado pa sila, may santol. Ay, teka, santol nila is Bangkok di oh, dagko. Shout out ang mga gakinaon sa sulod ah.
Shout out na sa mga
Nan, shout out lang boss. Correct, correct. Pwede ka mo ka-dine in sa sulod ah. Kung gusto magkaon di, pwede gid ka-dine in sa sulod. Pwede ka take out.
Dua one fifty. Yeah, dua.
O, duwa one fifty oh, araw, duwa one fifty.
Tatay.
May paaman pa na iya. O, duwa one fifty, amo nakadamo oh. Damo-damo. And paaman, of course, always.
Ang sino ba din eh, pa?
O, di ba? So, yawan ka na.
To. To, to, to. Kami lang, ikaw na lang. Asya
O, may langgaw na. O.
Asya na yun, di ba?